Brauchst du nicht. So hello guys.
Nicht so laut.
Oh, nicht so laut, nicht so schnell. <laughs> Nakatalukbong pa ako, guys, kasi ganito nangyari. Nagmamadali na kami lumabas sa sauna dahil pag ma-overtime ka ay magbabayad ka. Oh, last time nagbayad ako ng na-overtime ako. So sabi ko hindi pa ako nakapag, matawag niyan guys, para tumuyo ang buhok. Ano nga yan tawag niyan? Hindi ko na alam. Hindi ko na rin alam. Kasi nag-wellness nga kami, nag-sauna, pero may oras yan, may oras. <laughs> Hindi the whole day guys ang kinuha namin, kundi 3 oras lang. Ang 3 oras na yun ay kulang pa rin sa akin. So, dahil sa nagmamadali ako, hindi ko naging, ano ba nga, nag-blower. Hindi na ako nag-blower ng aking buhok. At kasi makabayad na naman ako. Ganun ako guys, nagtitipid ako. Hanggat makakapagtipid ako ay magtipid talaga ako dahil mahirap na kasi tayo bayad ng bayad guys. Mahal na nga yung magsauna tapos magbayad pa tayo ng extra. So ganun guys ang sitwasyon ko ngayon. Sa bahay na lang ako mag-blower. Kasi nga kailangan kong magtipid. Ganun ako guys ha, magtipid. Kaya magtipid-tipid din kayo ha. Mahal nga talaga. Hindi naman mahal. Kaya-kaya naman, pero hanggat makakapagtipid, ay tipid tayo. At saka malakas ang ulan ngayon guys. Lakas-lakas ng ulan. At kaya nga nag-ano kami, ayan, malakas ang ulan. Kami nag-sauna every Wednesday kung kaya lang ng katawan, kaya naman ng bulsa, pero kaya ng katawan ay mag-sauna talaga guys kasi masarap yan mag-sauna sa winter time. Winter pa kasi dito sa amin. So pag summer ay walang sauna-sauna, sunbathing na lang. So ganun guys, maulan, malamig, so sauna time talaga. So gawain na talaga namin yan noon pa man. Pero pag nasa, siyempre, pag nasa holiday kami, siyempre nasa dagat, sa mainit. Kaya kailangan namin yung sauna-sauna. At saka relax-relax din. Kaso lang, at the end, paano guys ay maka-relax nito? Yung kasama ko nagmamadali na. <laughs> Nagmamadali na rin yan guys, umuwi. Kasi yung dala-dala naming inumin ay naubos na rin. Pero ako meron, natutuyo na nga yung ano ko rin eh. Meron pa ako pero nandoon na nga doon sa bag ko. So madali lang naman, mga 20 minutes lang naman pauwi sa bahay. So magtipid-tip, mag-ano lang para naman maka-ano tayo guys.
Kaya ayan yung ano namin. Bababay na ako, guys. Yan lang ang araw ko ngayon. Araw ng Miyerkules. Pag araw ng Miyerkules, yan ang aking oras sa aking sarili. At ayun, Linggo. Ang Linggo ay pasyal man yon. Yung Miyerkules ay talaga naman, Miyerkules na. Magbababay na ako, guys. Thank you, thank you. And baboos. Pahabol ko nga pala, guys, baka hindi nyo maintindihan yung sinasabi kong sauna. Ang sauna ay spa. Oh, nag-wellness, nag-spa, <laughs> kung ano-ano pa. Suplado, uy, sinuplado ka dyan, uy. Oh, sinuplado ka dyan, oh. Nakangiti rin yung suplado na to, oh. Eh, sabi niya, anong sinasabi mong sauna? Spa yon. Sa inyo, wala nakaintindi. Nakaintindi yung mga tao kako sa amin, ah. Kung kala mo sa mga tao doon sa amin, wala, hindi makaintindi ng spa. <laughs> Hindi guys, love love ko yan, oh. <laughs> So, bye-bye. Thank you for watching. So guys, nandito na ako sa bahay. Dito na ako mag-blower ng aking buhok. <laughs> Dito na kami. 20 minutes lang naman, guys. Yung mga basta't mga nagtitipid at nauuhaw na rin ako. Kailangan guys, after ng spa, kasi sobrang init yan. Naka 70 degrees siguro yun. More than. Ay kailangan natin uminom ng maraming tubig, guys, pag nag-spa tayo. At maraming nawalang tubig sa ating katawan. Kailangan ibalik natin yung tubig sa katawan. Kaya guys, dito na ako sa bahay at ako'y mag ano na, <laughs> mag-blower na aking buhok. Kaya nung guys ako magtipid ha. Kaya maano nyo lang guys, matipid talaga ako. <laughs>